Guys, good morning. Onyx is watching and playing the fire truck. Are you playing fire truck now? Say it. Say good morning, guys. Can you say good morning, guys, first? Good morning, guys. Say good morning first. Onyx, you need to say good morning to them. Wala siyang mood, guys. Ito, whole day maulan. Maulan. Ayan. Kaya dito lang kami sa bahay whole day. Walang labas. Ayan. Maulan na panahon. Parang sa Pilipinas, parang sobra din ang ulan. Nagbabaha na doon. Asawa ko nagpunta sa shop. Dadaan yun sa dito mamaya sa baba, guys. So, dyan. Diyan yun sa mamaya dadaan. Papunta siya sa shop. Siya lang lumabas kasi maulan. Kaya ako, ligpit-ligpit muna tayo. Ayan, may mga ifo-fold pa ako dyan damit. Madilim kasi ang aming bahay. Kailangan may ilaw. Hi, Mama. Oops.
Au mâncat?
What?
Onyx, au mâncat?
Yeah.
Dar tu ai mâncat?
Mm-hmm.
Ai mâncat?
Da.
Da?
Ligpit. Di ba? Hindi ko inintindihan ko lang kasi nag-action siya, kain daw. <laughs> Ay, tapos na daw kumain si Onyx. Said, yeah. Where's Daddy now? Okay. I think tuya doon na siya sa shop. Kaya, loob bahay muna tayo, guys. Ayan. Mag-on tayo ng ito. Ayan, ligpit muna. Onyx, how your blueberry? No, you don't want? Alam, kahapon pa to. With socks. Sana maglaba ako pero maulan kasi. Kaya, sunod-sunod siya. Kaya, ano, sunod na sunod siya. <laughs> Yeah.
Daddy. Daddy.
Kaya magligpit muna tayo.
Stop.
Ow! Oh. Listen. Oh, Mommy, look. It's painful. Look at that.
What? Oh no! Mama, pen.
What ambulance train?
Mama, Mommy,
What? Maulano na panahon. Oh no.
Onyx. Onyx. Ay, tapos na tayo. Ligpit. Ayan. Na. Ayan na guys. Mag-ano na naman tayo. Yan ko muna ilagay. Kasi si mama ay nasa toilet. Ay, nasa toilet na. Sa ano pa. Ayan, kukunin ko to. Kasi ligpitin na natin. Iwan ko muna kayo sa kwarto para ano, makabitbit ako. Diba? Ito labahan.
Tapos na tayo, guys. Ayan, na-fold ko na. Ipanglagay na natin. Ipanglagay na natin, okay? Ayan o, nagbabantay, natakot sa akala niya iiwanan ko. Si On. Ayan siya, guys. Tingnan niya. <laughs> Yan ang ginagawa niya. Nanonood siya ng TV, pero maya-maya i-check niya ako. Kala niya kasi aalis na naman ako kasi lagi ko siyang naiiwanan kasi pag may appointment niya ako na iniiwan ko siya sa tatay niya or kay mami, kay mama, kay lola niya. Kaya ayan, lagay na natin. Ano. Pasensya na, makalat. Aking gawa.
Ito sa kabila. Kwarto na naman nilagay. Ayan. Whew. Aga-aga after breakfast. Ito nang ginagawa, guys. Ligpit. Ore. Ligpit dito, ligpit doon. Yan talaga ang buhay. Ayan, pawis na ako. Pawis na pawis.